Isang mamahaling proseso ang pinagdaanan ng mga babaeng celebrity na ito upang magkaroon ng malusog na anak sa hinaharap, ang pagpapa-freeze ng kanilang eggs. The Philippines Showbiz List presents Pinay Celebrities na nagpa-freeze ng eggs nila. Carla Abellana. Ibinahagi ni Carla ang kanyang naging karanasan sa egg freezing na tinawag niyang isang transformative experience. Ayon kay Carla, dumaan siya sa masusing research, emosyonal na paghahanda at matibay na suporta upang maisakatuparan ito. Noong March thirty, twenty twenty-five, nagbahagi si Carla ng isang video sa kanyang Instagram page kung saan ipinakita niya ang buong proseso. Ayon sa kanya, una siya nagpakonsulta ilang taon na ang nakalipas, ngunit ipinagpaliban muna ito. Noong twenty twenty-four na magbukas ang bagong sangay ng klinikang malapit sa kanyang tirahan, itinuloy na niya ang proseso. Lubos ang pasasalamat ni Carla sa mga medical staff na gumabay sa kanya mula simula hanggang matapos ang procedure. Naniniwala si Carla na ang desisyong ito ay isang paraan upang bigyan ang sarili ng mas maraming oportunidad pagdating sa pagiging isang ina sa hinaharap. Iza Calzado. Si Iza Calzado ay umamin na siya ay nagpa-freeze ng kanyang mga eggs. Ayon kay Iza, ito ay isang desisyon na ginawa niya dahil sa kanyang edad at bilang isang paraan ng kasiguruhan para sa hinaharap. Matapos makasal kay Ben Wintle, sinabi ni Iza na marami pa siyang nais gawin bago maging isang ina, lalo na sa aspetong pisikal. Sa kabila nito, dumating din ang pinakahihintay na yugto ng kanyang buhay bilang isang ina. Noong January twenty-six, twenty twenty-three, isinilang ni Iza ang kanilang anak na si Dea Amihan. Ice Seguerra. Si Ice Seguerra ay palaging bukas sa publiko tungkol sa desisyon niyang ipa-freeze ang kanyang mga eggs bilang bahagi ng plano nilang mag-asawa ni Liza Diño na magkaroon ng anak. Sa isang panayam, inamin ni Ice na hinihintay na lang nila ang tamang sperm donor. Mas pinipili nilang hindi ito mula sa Pilipinas. Ayon kay Liza, matagal na nilang pangarap ang pagkakaroon ng anak, ngunit laging nagkakaroon ng hadlang, madalas ay dahil sa kakulangan ng pondo. Noong October twenty eighteen, mas naging determinado si Ice na ituloy ang proseso. Aminado silang hindi ito madaling daan, ngunit handa silang harapin ang lahat ng pagsubok para matupad ang kanilang pangarap na maging magulang. Vina Morales. Nagdesisyon si Vina Morales na ipa-freeze ang kanyang egg cells gamit ang mature oocyte cryopreservation. Sa isang panayam sa isang showbiz website, inamin ni Vina na pinili niya ang prosesong ito bilang paghahanda sakaling gusto niyang magkaanak muli sa hinaharap. Ayon kay Vina, umabot sa kalahating milyong piso ang gasto sa proseso, hindi pa kasama ang storage fees. Gayunpaman para sa kanya, sulit ito dahil nagbibigay ito sa kanya ng pagkakataong magkaroon ng mas maraming pagpipilian pagdating sa pagiging ina.
Divine Lee. Sa edad na twenty-four, maagang nagdesisyon si Divine Lee na ipa-freeze ang kanyang mga eggs. Pagkalipas ng limang taon at tatlong anak, aminado siyang marami pa siya natutuhan at nais ibahagi tungkol sa pagiging ina. Dumaan si Divine sa proseso ng I V F na naging paksa ng iba't ibang opinyon, may positibo at may negatibo. Gayunpaman, hindi ito alintana ng social life dahil naniniwala siyang ang kanyang kwento ay nakakatulong sa maraming kababaihan. Noong May five, twenty twenty-one, isinilang niya sa pamamagitan ng cesarean section ang kanilang anak na lalaki. Mich Dulce. Inamin ni Mitch na pinag-freeze niya ang kanyang mga eggs noong siya ay thirty-five years old. Sa isang panayam, ibinahagi niyang dumaan siya sa mahabang pribadong pag-uusap at masusing pag-iisip bago tuluyang sumailalim sa proseso. Ayon kay Mitch, isa sa mga pangunahing konsiderasyon niya ay ang aspeto ng pananalapi. Sinigurado niyang may sapat siyang kaalaman at kahandaan bago gawin ang desisyon. Ang kanyang research at malalim na pagninilay ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na piliin ang landas na ito bilang paghahanda sa hinaharap. Cristalle Belo. Bago pakasalan si Justin Pitt, nagdesisyon si Cristalle Belo na ipa-freeze ang kanyang mga eggs bilang paghahanda para sa kanyang magiging anak sa hinaharap. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang matagal na niyang laban sa P C O S mula pa noong siya ay dalagita. Ayon kay Cristalle, bukod sa P C O S, naging konsiderasyon din niya ang kanyang edad sa pagdidesisyon na sumailalim sa naturang proseso. Sa kabila ng mga hamon, nagbunga naman ito ng isang masayang pamilya. Ngayon, kasama ng kanyang asawang si Justin, ipinagmamalaki nila ang kanilang mga anak na sina Hunter at Shena. Sam O. Isang simpleng usapan ang nagtulak kay Sam O na ipa-freeze ang kanyang mga eggs. Ayon sa Indian supermodel at host na si Padma Lakshmi, ibinahagi niyang ang Indian supermodel at host si Padma Lakshmi ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon para gawin ito. Ayon kay Sam, nagsimula ang lahat sa isang casual na pag-uusap kasama ang isang kaibigan. Ang kanyang kaibigan na single rin tulad niya ay bumisita sa isang clinic para sa egg freezing. Nang ibahagi nito ang kanyang karanasan, napaisip si Sam at nagpasya siyang magpakonsulta rin. Sa parehong araw, nagsimula na rin siya sa proseso. Para kay Sam, ang desisyong ito ay isang paraan upang bigyan ang sarili ng mas maraming pagpipilian sa hinaharap. Gretchen Fullido. Nagdesisyon si Gretchen Fullido na ipa-freeze ang kanyang mga eggs sa Victory Art Laboratory sa Makati. Para sa kanya, ito ang pinakamagandang regalo na maibibigay niya sa sarili noong siya ay thirty-five years old noong June twenty nineteen. Sa pamamagitan ng egg freezing, sinabi ni Gretchen sa kanilang mga followers sa Instagram na mas may control na siya sa kanyang buhay. Hindi niya kailangan magmadali sa anumang bagay, lalo na pagdating sa pagkakaroon ng anak. Gusto niyang gawin ito sa tamang panahon, sa perpektong plano ng Diyos. Excited din si Gretchen na ibahagi ang kanyang karanasan sa ibang kababaihan na gustong magpa-harvest ng kanilang mga eggs. Para sa kanya, ang hakbang na ito ay isang empowering decision na nagbibigay sa kababaihan ng mas maraming pagpipilian para sa kanilang kinabukasan.
Alice Dixson. Sa edad na forty-one, nagdesisyon si Alice Dixson na ipa-freeze ang kanyang mga eggs bilang paghahanda sa posibilidad ng pagiging ina. Kahit matapos ang kanyang divorce, hindi niya isinantabi ang pangarap na magkaanak, lalo na kung dumating ang tamang tao sa kanyang buhay. Sampung taon matapos ang proseso ng egg freezing, sa edad na fifty-one, natupad ang kanyang pangarap nang isilang ang kanyang unang anak na si Baby Aura sa pamamagitan ng surrogacy. Isang espesyal na sandali ito para kay Alice na matagal na naghintay para maranasan ang pagiging isang ina. Aiai delas Alas. Matagal nang pinangarap ni Aiai na magkaroon ng anak kasama kanyang dating asawang si Gerald Sibayan. Sa katunayan, bago pa man sila ikinasal, naisip na niyang ipa-freeze ang kanyang mga eggs bilang paghahanda sa kanilang hinaharap. Noong twenty seventeen, inamin ni Aiai ang ginawa niyang hakbang upang matiyak na may pagkakataon pa siyang magkaanak. Sinubukan din nilang magkaroon ng anak sa pamamagitan ng in vitro fertilization, ngunit hindi ito nagtagumpay. Ngunit noong twenty twenty-four, kinumpirma ni Aiai ang kanilang hiwalayan ni Gerald. Korina Sanchez. Noong twenty twenty, ibinahagi ni Korina na mayroon pa siyang apat na nakaimbak na embryos mula sa kanilang I V F journey. Ayon kay Korina, mahilig na siya sa mga bata mula pa noong kabataan niya, lalo na't mayroon siyang mga nakababatang kapatid. Kaya naman nang dumating ang pagkakataong magkaroon ng sariling pamilya, hindi niya pinalampas ang pagkakataon. Sa pamamagitan ng I V F at tulong ng isang surrogate mother mula sa Pennsylvania, isinilang sina Pepe at Pilar noong February twenty nineteen. Nang tanungin kung plano pa nilang magkaroon ng karagdagang anak gamit ang natitira pang embryos, sinabi ni Korina na hindi pa niya alam sa ngayon. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!